Maayong hapon, guys. Oh. Welcome to my vlog, ARN'S FOX. <laughs> Ah guys, loud na guys. Nukos akong paon guys, nukos akong paon guys. Walang rita. Salamat sa Ginoo guys ka. Timpo. Nindot kayo. Lata pa yung dagat. Diba? Eh naman nindot guys. ARN'S FOX Vlog. Shout out na. Shout out ang Jerome. Jerome Kapili niya. Sabi na Junji Perez. Shout out. Kan Joshua Masgal. Shout out ko no. Nagpa-shout out sila guys. Atong i-shout out nato sila. Luoy po. <laughs> Oh? Ayo. Arm Vlog. Walang di guys. Mayong hapon guys. Oh. Palaod na ta guys. Malangrita. Linaw ko yung dagat yo. Guys, oh. Nukos ang bangsi guys, paon no. <laughs> Guys, welcome to my vlog, ARN'S FOX Vlog. Shout out sa mga people sa kanila. Tara guys. Oh. Welcome to my vlog. Vlog ARN'S FOX. Shout out ko mga kababayan ko mga Pilipino. Dire sa Kantakay, Ipil, Kaluba. Shout out kaninyo dira. Mga Magaw. Ha? Magaw. Shout out. Hi guys. Giinag yun guys. Ampak Korea na. Nama sa Ginoo guys, gabi guys. Wala ko makatiwas area guys. Nabugto ako barangay guys, gumikas hangin. Hangin mo guys ug balod. Dili kabayran og unos.
Oh. Welcome to my vlog. Nindot kayo kayo. Yara. Shout out ang Gulbano diha. Welcome to my vlog, ARN'S FOX. Hinay ra buya, guys, oh. Oh. Ay, guys, mga Pilipino. Walang rita, guys, kay marang rira, guys, kay nanawi mag para kuan, guys, on time. Pero malangris ako. Ay naira kayo sulog kayo. Thank you, Lord. Itagaan gyud ko nimo sa saktong panahon ng makataktak. This is one my vlog, ARN'S FOX Vlog. Kamiging. Oh, linaw ko'y dagat ya. Shout out na takay. ARN'S FOX Vlogs. Oh. So guys, I'm going home. Oh, home. <laughs> I'm going see Malangri. Malangri taron, guys. Kay linaw ang dagat, ang sulog, hinay po. Thank you, Lord. Huh? Once again, thank you, Lord. Get out the people. Guys, Malangri. ARN'S FOX Vlogs. Guys, good morning. Karon po ko na human, guys, alas 8 na. Gabi pa ko, guys. Yo, parang hinago, guys, pamutol man, guys. Ning salingan itong lungsod, guys, nga mamutol man. Maniguro ra gilag bay ba. Pero sagdi lang kay nga man po'y gihatag sa Ginoo, guys, oh. Oh. Mamsa, guys. Oh, kasi klaseng isda si sud sa foam, guys. Oh. Puno ag foam ni Ampax. Salamat sa Ginoo, guys, kay sabaw na ro, guys, oh. Sige guys, kay di na maglugay, guys, 8 na kapin, guys. Basig mudaot itong isda bay ga. Gabi eh para pa ni. Muna nga ato tabunan, guys. Ah. Gabi, guys. Maldito niya itong nga silingan, guys.
Guys, armpax. Uli na armpax, guys. Ah, kamang-kamang armpax kaya. Agay. <laughs> Na. Ah, thank you, Lord. Grabe, guys. Alas 8 na kapin, guys. Daming sabud-sabud. <laughs> Iputol ako barangay, guys. Sige lang. Ginoo ray sayo dila, guys. Di ta mo batok nila. Sahay atong kasing-kasing uno na manimalos ta, pero the Bible say kung ang tao magbuhat og dautan, ayo siya bawsli. Iampol mo sa Ginoo mo siya nga mabag-o siya. Nana nang kinabuhing taon, guys. Di ta mga perpekto, guys. Ako, guys, dili ko perpekto. Muna nga sinabtanay ta kay mananagat man ta, di ba? Oh. Di ka kapuyon na, guys. Halos sa kagabi ako ito, guys. Giinanirang parang hina nila, guys. Ang lang, guys. Nani mo yung papel sa mananagat, guys. Kinahanglan ka makumbaba. Ampo na mo sa Ginoo ang mga tao nga nagbuhat og dili maayo, guys. Pray lang nato nga mabag-o sila nga di sad maayo ang gibuhat nila. Nilalim, guys. Hagbay na pangita niabot ko sa tubod, ladyo. Niadto na ra mo ko sa laod pangita ng paranghi. Di lang. Di lang ko mubatok, guys, kay sa ang kasing-kasing sahay kung ano na mubawas ko, pero tungod kay naa ko Kristo sa kinabuhi. Yampo lang sa Ginoo na na. Muna nga God first. Choose the best, pili ang mayo. Tutok sa Ginoo. Aron ka mabulahan ra ka nining tanan. Sige guys, uwi na ang Pax. Shout out sa lang mga people diha. Ako'y dawi, guys, mamsa. <laughs> Sa bali ron. Shout out.